Tatlong bagyo ang posibleng pumasok sa Pilipinas ngayong buwan lang ng Hulyo. Sinasabayan pa yan ng hanging habagat na nagdadala ng pag-ulan. Gusto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na masiguro ang kaligtasan ng mga Pilipino. Kaya ipinag-utos ng Pangulo sa Metropolitan Manila Development Authority ang agarang paglilinis sa mga drainage system o mga imburnal. Ito ay para pigilan ang mabilis na pagbaha lalo na sa Metro Manila. Kaagad na isinagawa ang dredging at cleanup drive sa dalawampu't tatlong pangunahing estero sa N C R para maiwasan ang pagbara ng tubig. Tumutulong din ang Department of Labor and Employment sa pamamagitan ng Tupad Beneficiaries. Sila naman ang nakatoka sa paglilinis sa lansangan para maalis ang basura na bumabara sa mga kanal. Mahigpit din ang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan na siyang dapat manguna sa disaster preparedness.
Kailangan po yung local disaster offices ay uh, maging handa bilang first responders sa mga ganitong uh, klaseng uh, mga pagkakataon. At uh, pinag-utos na rin po ng D I L G na palakasin po ang disaster preparedness measures ng bawat lokal na pamahalaan.
Ipinag-utos din ang pagbuhay sa Emergency Operations Center, pagiging handa sa paglikas, pagsasagawa ng drill at exercise, maging ang pagpapatupad ng no-build zone na ang ibig sabihin ay bawal magtayo ng establishmento sa mga delikadong lugar. Pag-aaralan ni Pangulong Marcos ang hiling ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na bigyan ng kapangyarihan ang D I L G na magsuspinde ng klase sa panahon ng baha, bagyo at mga sakuna. Ayon kay Remulla, mainam na magkaroon ng centralized authority ang ahensya para sa tama at napapanahong koordinasyon sa mga L G U. Sa harap ito ng mga reklamo na nakapasok na ang mga estudyante bago magkansela ng klase.
Kung ito naman po ay makakabuti sa mas nakakarami, pag-aaralan po ito at uh, magbibigay ng maaaring uh, tugon ng Pangulo pat- patungkol dyan.
Sa ngayon, ang mga lokal na pamahalaan ang may kapangyarihan na magsuspinde ng klase kaya panawagan ng Malacanang.
Kung maaari pong makapagbigay agad ang mga heads ng L G Us ng mabilisang um, order o uh, kanilang uh, panukala kung dapat isuspende ang klase, dapat po talaga na mas mabilis para hindi pa po nakakalabas ang mga bata at mga magulang, uh, hindi na po naiipit kung nagkaroon man ng baha o traffic.
Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.